Kawaray, mag, naglinis po ako ng kuko ko. Gusto ko i-design yung itong dahon. Itatry ko ilagay yung, hindi ko alam tong dahon anong klase, basta damo to na dahon. Itatry ko ilalagay ko dito, i-design ko dito sa mga kuko ko. Lalagyan ko tag isa-isa. Try ko kung maganda siya pang design. Mamaya abangan yung mga kawaray. Ano po mga kawaray, oh, dahon design. Ayusin ko pa po yan ang cutex ko. Tingnan nyo. Ano po siya mga kawaray, oh. Dahon design ang tawag dito. Di ba? Ayan, oh. Ganda, di ba? Ayan po mga kawaray, oh, ang ganda. Design dahon. Ayan. Linagyan ko po siya ng glitters. At saka ito, oh, di ba? Maganda, oh. Kumikinam-kinam po mga kawaray. Ginawa kong pang-design. Kumuha po ako sa puno. Ayan. Ayan. Yan po, di ba maganda? Design dahon.